Mag-aalmusal muna. Meron tayong itlog at kanin. Walang preservative na ulam kagaya ng hotdog. Ayaw ng anak ko. Wala ring pansit dahil maaga pa at walang nagtitinda sa labas. Pangalawa, walang pambili si ako. Kaya maaga ang gising namin dahil meron kaming communion. Pupunta kami sa simbahan maya-maya.
Ayan mga kapartner, kadadating lang namin din eh. Sa simbahan ng Santo Niño.
Zian Zaira Alvarado, Zian Zaira Alvarado, Zina Rose Otilano, Zina Rose Otilano, Empress Hermione Vihiga, Empress Hermione Vihiga, Mary Jane Villesa, Villesar, Mary Jane Villesar.
Picture taking. Ayan mga kapartner, bali natapos na namin yung ano namin, uh, communion.
Kita kanina. Yan, hilira lang parang ito. Ikaw ba?
Ayan, ganyan.
Ay, sorry na. Ayan, bali fifty lang yan, bossing.
So ayan mga kapartner, bali natapos na kami sa aming communion kay Zian Zaira.
Sumainyo ang Panginoon. Halina mga kapatid manawagan para kay Dolores upang siya ay pagkalooban ng Panginoon ng awa.
Nakuha na namin yung certificate.
Kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Uh, maraming maraming salamat sa mga nanonood.
Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan nawa ng Panginoon si Dolores, patawarin ang kanyang kasalanan, patnubayan siya sa buhay na walang hanggan.
God bless po sa inyo.
Amen.
Sana po ay nasa mabuti po kayo
Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ikaw po ay maawa sa mapagpatawad kailanman.
at gabayan kayo lagi ng ating mahal na Panginoon.
Birthday mo kay ma'am?
Kulang pa ng Sunday. Ayan o. So ayan mga kapartner, bali galing kami sa simbahan, dumaan kami sa Jollibee para bumili ng merienda para madala dito ni Syra, ang nag-iisang anak ko na babae. Awang-awa po ako din eh dahil wala po siyang nanay. Andito po yung nanay niya, nakabaon po dito. Lagi niya sinasabi na namimiss daw niya yung nanay niya. Buti na lang kapartner at hindi tayo iniwan ng ating service. Service natin ito kapartner, matagal na po ito. Hindi pa po ito nasisira. Sa mga maintenance mayroon, pero yung makina niya hindi pa po nasira. Saksi po ito sa amin, sa mga nangyayari sa amin ni Missus Mula nung binata ko hanggang sa nag-asawa, kasama ko na po itong service ko. Kaya nasaksiyan niya lahat ang mga nangyayari sa buhay ko.